Hi guys, so dito naman tayo guys, kakain tayo. Kararating ko lang trabaho, ito yung ulam ko guys. Ito, ito na yung ulam ko guys. Cream ulam guys, tapos ito kanin. Wala pa kasing sahod guys, kaya ito lang muna ang ulam natin. Kahit ganito lang yung ulam ko guys, ay parang uh, sarap na sarap na ako nito. Dahil uh, wala pa tayo pambili ng ulam, ito lang muna. Minsan inuulam ko yung ano, Skyflakes uh, kamin. Uh, ay, ito lang available ngayon yung uh, cream mo. Ito lang muna kayo. Pero sa aming mga mahirap, talagang uh, okay na to kahit kanin tapos konting ulam. Masaya na kami guys kahit sabaw lang. Pero ngayon guys, wala talaga kami pambiling ulam. Kaya ito lang muna yung ulamin ko, yung uh, cream ko. Biscuit na muna. Ay, wala pang sahod guys eh. Ang importante, magkaroon ng laman yung tiyan. Hmm. Tapos, inuman na natin ng tubig. Solve na solve na yung ano, tiyan natin. Ito lang talaga buhay namin guys. Talagang mahirap lang kami, kaya ano yung kasya sa sahod, ito lang talaga pinagkasya namin. Minsan makabili kami ng ulam, minsan isda, minsan naman wala talaga. Tulad ngayon, biscuit lang talaga yung, yung uh, kakayanin ng uh, bulsa guys, dahil uh, mababa lang naman yung sahod ko dito guys, minimum lang kami. Tapos yung uh, bilihin ngayon ay uh, mataas na yung uh, karne, kaya ito lang yung pinakamura ngayon guys, yung biscuit. So ito muna ang gagawin kong ulam guys. Solve na solve na yung tiyan ko nito guys, talagang uh, nabubusog na ako nito.